Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius para sa Pebrero dalawampu't lima, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, yakapin mo ang enerhiya na bumabalot sa iyo at hayaan mong maging gabay ito sa iyong paglalakbay. Ikaw ay likas na mapanuri at mapagmahal sa kalayaan, kaya't ngayong araw ay maaari mong maramdaman ang isang matinding udyok upang hamunin ang nakasanayan at tuklasin ang mga bagong posibilidad sa iyong buhay. Ang pagnanasang ito ay maaaring magbukas ng mga pintuan sa hindi mo inaasahang direksyon, kaya't maging bukas ka sa mga pagkakataon na maaaring lumitaw. Ang buwan ay nasa ilalim ng impluwensya ng Aquarius, isang senyales na ang iyong pag-isip ay mas malaya at progresibo ngayon. Maaari mong maramdaman ang pangangailangang ipahayag ang iyong tunay na sarili at lumayo sa anumang humahadlang sa iyong paglago. Huwag kang matakot na magsalita at ipahayag ang iyong mga pananaw, lalo na kung ito ay may positibong epekto sa iyong buhay at sa buhay ng iba. Ito ang tamang oras upang pag-isipan ang iyong mga layunin at tiyakin na ang iyong mga hakbang ay naayon sa kung ano ang tunay na nagpapaligaya sa iyo. Habang dumadaloy ang iyong araw, subukang bigyang pansin ang mga maliliit na bagay na nagpapasaya sa iyo. Minsan, sa sobrang bilis ng takbo ng ating buhay, nakakalimutan nating huminto sandali at damhin ang kagandahan ng kasalukuyang sandali. Isang simpleng ngiti mula sa isang estranghero, ang init ng isang tasa ng tsaa sa iyong mga kamay, o ang malamig na simoy ng hangin sa umaga. Lahat ng ito ay may dalang mahahalagang paalala na ang kasiyahan ay hindi laging nanggagaling sa malalaking bagay. Ang maliliit na sandali ng kasayahan ay nagpapalalim sa ating pag-unawa sa sarili at sa mundo. Ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataong suriin ang iyong mga relasyon at ang epekto ng iyong likas na mapangahas na diwa sa iyong buhay. Ikaw ay isang taong mahilig maglakbay at tuklasin ang mundo, ngunit minsan, ang sobrang pagnanais na maging malaya ay maaaring maging hadlang sa pagbuo ng matibay na koneksyon sa ibang tao. Subukan mong balansihin ang iyong pangangailangang lumaya at ang kahalagahan ng pananatili sa mga ugnayang nagpapayabong sa iyong pagkatao.
Ang mga koneksyon natin sa ibang tao ay nagbibigay sa atin ng suporta at inspirasyon, kaya't huwag mong kalimutang alagaan ang mga ito. Kung may hindi pagkakaunawaan sa iyong mga mahal sa buhay, ito ang tamang pagkakataon upang ayusin ang anumang hindi pagkakaintindihan. Ngayong araw, tanungin mo ang iyong sarili, ano ang tunay na nagpapaligaya sa akin? Ano ang aking hinahanap sa aking paglalakbay? Ang mga tanong na ito ay maaaring magbigay sa iyo ng mas malinaw na direksyon kung paano mo nais buuin ang iyong hinaharap. Ang pagiging matapat sa iyong sarili ay isang mahalagang hakbang upang matiyak na ang iyong mga desisyon ay nakaayon sa iyong tunay na kagustuhan at hindi lamang sa panlabas na inaasahan ng iba. Ang iyong puso ang magiging gabay mo sa tamang direksyon, kaya't pakinggan mo ito ng mabuti. Sa iyong paglalakbay, maaaring may mga pagkakataong maramdaman mong tila naliligaw ka o hindi mo alam kung anong susunod na hakbang ang iyong gagawin. Huwag kang matakot sa ganitong pakiramdam sapagkat ito ay natural lamang. Ang kawalan ng katiyakan ay hindi nangangahulugan ng pagkabigo, sa halip, ito ay isang paalala na ikaw ay nasa gitna ng isang mahalagang proseso ng paglago. Yakapin mo ang pagkakataong ito upang mas lalo mong makilala ang iyong sarili at tuklasin kung anong direksyon ang tunay na nais mong tahakin. Sa iyong buhay pag-ibig, ang araw na ito ay maaaring magdala ng bagong sigla sa iyong mga relasyon. Kung ikaw ay nasa isang relasyon, ito ang tamang panahon upang maglaan ng oras sa iyong kapareha at pag-usapan ang mga bagay na nagpapalakas sa inyong samahan. Maging bukas sa pakikinig at unawain ang damdamin ng iyong minamahal. Ang komunikasyon ay mahalaga upang mapanatili ang isang malusog na relasyon. Kung ikaw naman ay single, maaari mong maramdaman ang pagnanais na makilala ang isang taong may parehong pananaw sa buhay. Huwag mong itulak ang iyong sarili na pumasok sa isang relasyon kung hindi ka pa handa, sa halip, ituon mo ang iyong atensyon sa pagpapayabong ng iyong sarili. Ang tamang tao ay darating sa tamang panahon, kaya huwag mong madaliin ang proseso. Sa aspeto ng iyong trabaho at karera, ito ay isang magandang araw upang muling pag-isipan ang iyong mga layunin. Mayroon bang isang bagay na gusto mong simulan ngunit hindi mo pa nagagawang subukan? Ngayong araw ay maaaring dumating ang inspirasyon upang gawin ang unang hakbang. Ang pagiging malikhain at bukas sa pagbabago ay maaaring humantong sa iyo sa mga bagong oportunidad. Kung may isang proyekto kang matagal nang nasa isip, ito na ang tamang panahon upang bigyan ito ng pansin. Ang iyong kakayahan sa inobasyon ay maaaring magbigay sa iyo ng bagong pananaw sa iyong trabaho.
Sa usaping pangkalusugan, siguraduhin mong binibigyang pansin mo ang iyong katawan at isipan. Ang isang balanseng pamumuhay ay hindi lamang tungkol sa pagkain ng tama at pag-ehersisyo, kundi pati na rin sa pagbibigay ng oras para sa pahinga at pagninilay. Ang stress ay maaaring makaapekto sa iyong enerhiya, kaya mahalagang magkaroon ng oras upang alagaan ang iyong sarili. Maglaan ng oras para sa paghinga ng malalim, pagmumuni-muni, o kahit simpleng paglalakad sa labas upang maibsan ang anumang tensyon. Sa pangkalahatan, ito ay isang araw ng pagtuklas, pagninilay, at pagbubukas ng sarili sa mga bagong posibilidad. Yakapin ang pagbabago, pakinggan ang iyong puso, at hayaan mong gabayan ka ng iyong intuisyon sa tamang landas. Ang iyong paglalakbay ay patuloy na nagbabago, at ikaw ay may kakayahang likhain ang buhay na tunay na ninanais mo. Ang maswerteng kulay mo ngayong araw ay pula at kahel. Ang pula ay sumisimbolo sa lakas at determinasyon, habang ang kahel ay nagdadala ng kasiglahan at positibong enerhiya. Ang pagsusuot ng mga kulay na ito ay maaaring magbigay sa iyo ng dagdag na sigla upang harapin ang iyong araw ng may kumpiyansa at saya. Ang maswerteng numero mo ay tatlo, pito, at labing isa. Ang tatlo ay sumasalamin sa malikhain at masayahing enerhiya, ang pito ay nagdadala ng karunungan at intuisyon, habang ang labing isa ay isang numero ng inspirasyon at espiritual na paggising. Ang maswerteng gawain mo ngayong araw ay ang paggawa ng isang bagay na magdadala ng bagong sigla sa iyong buhay. Maaari itong isang bagong proyekto, isang paglalakbay, o kahit isang simpleng pagbabago sa iyong pang-araw-araw na gawain na makakatulong sa iyong personal na pag-unlad. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang magnilay at pag-isipan ang mga natutunan mo. Ano ang nagbigay sa iyo ng saya ngayong araw? Ano ang mga bagay na nais mong ipagpatuloy o baguhin? Tandaan na ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang lumago at matuto. Yakapin mo ang iyong paglalakbay ng may tapang, at hayaan mong gabayan ka ng iyong puso patungo sa buhay na tunay mong ninanais. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.